Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, headshot photos ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Inilabas na sino ang pasok sa banga. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So ayun nga, kagabi nga naglabas na ng official shot photos ang mga kandidata nila dito sa Miss Universe Philippines. Kung napansin ninyo, may mga kandidata na wala pang photos. Yes. Ito kasing photos na to ay manggagaling mula doon sa kandidata. Ito yung mga pinasubmit nila noon na requirements na isa sa mga requirements na kailangan nilang magpasa nga ng photos. So, eto yon. So, inayos na ng Miss Universe Philippines and then inilabas na nga kanina as officially headshot photos ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines for 2024. So, hindi to galing mismo talaga yung mga kuha, yung kuha talaga ng Miss Universe Philippines, hindi po. So, ito ay galing mismo sa mga kandidata na lumalaban dito. So, ang advantage noon, syempre, mas mapapaganda nila yung kuha nila, mas makakapili sila kung ano at sino yung gusto nilang ilabas, di ba? Yung parang, ay, gusto namin to. So, ito yung the best na parang kuha ko. So, ito yung lalabas. Medyo naloka lang ako kasi yung iba talaga sobrang edit na edit yung photos nila na nagmumukha na silang multo dun sa photos nila. Yung iba naman hindi man lang naisip na nakatayo yung mga buhok nila <laughs> or parang, alam mo yun, yung parang nandoon ako na nanonood ako nung nasaan ka man naroroon, yung tumaas yung buhok ni Claudine Barretto, gano'n, o di ba? So sana medyo tinignan din nila kung ito ba ay okay. Siyempre, pag headshot photo, siyempre dapat tinignan mo dyan kung ang ayos ba ng buhok mo ay plakado, yung tama ba ang tingin mo sa camera, tapos nakatingin ka ba talaga sa camera? Siyempre, hindi ka naman nag-a-apply ng modela, di ba? Na parang magpo-posing ka ng bonggang-bongga na hindi ka pa nakatingin sa camera. Medyo nakakaloka yun. Charot! So, ito na. Sino ba yung mga napili natin? Actually, hindi lang ako ang namili. Meron akong mga hurado, o, di ba? Na pinakita ko sa kanila, tingnan nyo nga yung mga photos na to at tingnan ninyo kung sino ang mga pasok sa panlasa ninyo. So, Isa dyan sa mga pinapili ko si No at saka syempre ang aking best friend na si Rona LV. So natuwa naman ako sa mga napili nila kasi parang feeling ko walang bias. <laughs> Charot. So, yun. Anyway, so may mga napansin talaga din sila ng ibang kandidata na hindi pa natin napapansin. And then, siguro, respeto sa mga napili. At kung wala man dito yung paborito ninyo, siguro by next time. <laughs> Charot. Siguro dahil may nakikita silang iba na parang much better, mas maganda, so ganun yon. Pero hindi ibig sabihin na wala dito yung paborito ninyo ay ayaw na namin sa kanila. Walang ganun, mga Mars. So dapat maintindihan ninyo klaro na doon lang tayo tumingin sa photos and then namili tayo ng 10 kung sino nga ba ang pasok sa panlasa namin, di ba? So, isi-share ko lang sa inyo kung sino yung mga napili namin, o, di ba? So, yon. So, guys, simulan na natin. Siyempre, alphabetical order to. Simulan natin kay Miss, ang una-una napili namin si Miss Bacoor. Oh. So, si Miss Bacoor kasi, parang feeling ko kasi yung photos niya, alam mo yun, yung tamang-tama talaga na yung ganda niya, yung eto kung ako siguro magdi-display din ako ng photo sa bahay, ito yung i-display ko, yung mga ganitong kuha. Tama lang yung lagay ng kamay sa ano, sa baba, tama ang tingin sa camera, and then yung makeup, hindi plakadong-plakado, kumbaga nakita mo pa yung pagiging natural beauty niya. At maganda dito kasi nakita mo sa kanya yung true Filipina beauty na beautiful talaga. So, gusto ko yung photos ni Victoria Velasquez Vincent. In fairness, tama yung baksak ng buhok, yung ayos ng buhok, yung control ng balikat, yung control ng, alam mo yun, yung tingin niya sa camera talaga maayos. So, gusto ko siya. So, kung ako maggagawa ng portrait photos ko din, I think ganyan din yung pose na gagayahin ko. O, di ba? So, yun. Ang ganda. Maganda yung kay Victoria Velasquez Vincent. Ito, gusto ko rin siya. Si Bulacan, si Chelsea Manalo. O, pareha sila ni Ahtisa Manalo ng apelyido. So, gusto ko yung styling na ipinakita niya dito. Yung balot yung hair niya. Ang lakas maka-Pilipina, di ba? So, kahit medyo alam natin na black beauty siya, pero ang ipinakita niya dito is yung Pilipina, yung kultura na meron tayo. Gusto ko, sobrang panalo. And then, yung pagkaka-side view niya, ang bongga. Para sa akin ha, ang bongga talaga. Plus, <laughs> yung hikaw na ginamit niya, wow! Yung makeup, ang perfect. Talagang tumama doon sa skin tone. And then, flash, yung eyeliner, lipstick, yung eye contact niya. Hindi man siya naka, ano, pero parang Alam mo yun, may tinitignan siya na look at me. O, di ba? So, kita mo talaga yung beauty sa photos na to. At kung magdi-display din ako ng photos, alam mo, kung ipipaint yung photos niya, ay bibilhin ko. So, mabenta to sa akin. Kasi hindi lang yung beauty. Kumbaga parang isang Pilipina ang ipinapakita niya dito na kahit black beauty siya. Di ba? In fairness, may istorya yung photos. Kaya pasok siya sa panlasa ko, si Miss Bulacan, Chelsea Manalo. Gusto ko siya. Eto, gusto ko rin yung photos ni Camiguin dahil, alam mo yung beauty queen na posing, yung ganon. Nakita ko kasi yung beauty niya dito, yung panga talagang ang bongga. Tapos yung tama lang yung control ng mukha, hindi yung galit, hindi rin siya ano. Kumbaga, makikita mo na pang beauty queen na pose. So, in fairness kay Camiguin, gusto ko siya. And then, of course, si Cebu. Si Cebu, si Stephanie Hanson. Actually, ang ganda-ganda niya dito. Yung parang yung ipinapakita dito, yung modela siya. Alam mo yun, yung modela ng isa sa mga skin product. And then, pag sinum mo yung photos niya, grabe, ang perfect. Tama yung tingin, tama yung buka ng bibig, tama yung baksak ng buhok, yung balikat, winner, and then commercial model, yung makikita mo sa kanya, in fairness. Tapos, bukod doon, nakita mo yung beauty niya. At hindi mo nakita puro edit. Talagang nakita mo talaga yung beauty na meron siya dito. Na isang Pilipina beauty na nag-a-apply na maging isang Miss Universe Philippines. So, in fairness sa kanya, I love her photo. So, yon. So, pang-display din talaga. At hindi lang yung pang-poster pa. <laughs> Di ba? So, yon. So, gusto ko. And then, of course, Iloilo, Alexi. Actually, ang ganda ng posing dito ni Alexi. Yung alam mo yun, yung parang ang sakit lang ng ulo ko. Charot. So yun, gusto ko, tama yung control ng mukha, tama yung tingin sa camera, tama yung hikaw na ginamit, and then gusto ko yung buhok niya. At gusto ko yung ipinakita niya dito, ang ganda din ng tama ng skin tone niya. Yung kumbaga, yung ilaw sa kayong balat niya, talagang nagtugma. Alam natin na may edit na yung photos, pero alam mo yun, yung parang ang ganda-ganda niya sa camera. Kahit naman ako, pag kinuhanan niyo ako ng photos na ganito, tapos tinrabaho yan, ay ang ganda ng kalalabasan. In fairness, ang ganda ng mata, ang ganda ng lips, ang ganda ng ilong, ang ganda ng makeup. Gusto ko siya. So, yan. So, next is si Northern California.
Beauty queen. So, nakita ko talaga sa photos niya, oh my God, beauty queen. At pag sinum mo, promise, ang ganda. Ang ganda ng mata, ang ganda ng ilong, ang ganda ng makeup, at yung blush on niya, pak, may panga, di ba? So, talagang beauty queen materials, modela, beauty queen, and then yung baksak ng buhok, winner. Tama yung post, masasabi ko, panalo. So, gusto ko siya. And then, of course, si Pampanga, si Cyril Payumo. To be honest, si Cyril, gusto ko yung posing niya dito. Gusto ko yung mga ipinapakita ni Cyril kasi ang ganda-ganda. Baksak ng hair, winner. Tapos yung tingin sa camera, winner. And then, makikita mo sa photos niya, beauty queen. O, di ba? Aminin ninyo. And then, of course, Quezon Province, Ahtisa Manalo. Kung ano yung nakita ko ng first day niya, ito yung nakita ko. So, ibig sabihin, kasi sinubmit nila to ahead before mag-preliminary, ano ba yun? Press con nila or press presentation. So, talagang ganito ang plano talaga nila na ayos. So, yon. At in fairness, hindi ko nakita ang pagka-baby face niya dito. Nakita ko yung isang beautiful woman na talaga namang masasabi ko, ando doon pa rin yung pagiging Pinay. Di ba? Alam natin si Ahtisa Manalo na mixed blood din siya, pero hindi mo makikita sa kanya yung mixed blood na yon. Ang makikita mo sa kanya is true Filipina beauty na ang ganda ng buka ng bibig, ang ganda ng tingin sa camera, na look like innocent pero may sinasabi siya na I'm ready. O, di ba? Plus nandoon ang fierce nung yung itsura. Tapos pag tinignan mo, mukhang look innocence naman. Yung ganon na simple pero ang bongga, di ba? So yun na, iba eh, iba yung may sinasabi siya dito sa photos niya eh. And then gusto ko yung kulay. Yung kulay niya talagang pantay na pantay. Na alam mo yon na hindi maputi, hindi maitim, pero nandoon na talaga ang ganda ng kulay. Pilipinang Pilipina. So ito yung gusto ko, yung hindi yung parang ang tapang ng mukha, tapos parang hindi mo na ma-recognize. And then, of course, si Talisay City. Gusto ko yung ayos ng buhok. Gusto ko yung pagkabaksak ng mga laylay-laylay ng hair niya. Gusto ko yung tingin niya sa camera. Gusto ko yung mata niya. Oo, yung mata niya na parang wow. O, di ba? So, yon. Ang hindi ko lang gusto sa kanya, syempre yung lower, ano niya, yung sa may lips niya, parang maliit yung lips niya. Pero yung ilong, yung mata, yung eyebrow, yung ayos ng buhok, at yung control talaga ng ano yun dito, ay winner. So sabi ko, ganda ni Talisay. Lalo na pag inayusan mo to. So walang makeup masyado, as in pure talaga yung mukha niya na parang pak, Ang ganda ko, di ba? So maganda, as in beauty queen. And then, of course, si Virginia. Filipino Community Virginia, si Denise, di ba? Si Denise Nicole, mababang loob, <laughs> di ba? Actually, ang nakita ko sa kanya, yung nakita ko yung photos niya, yung beauty niya. Oo. Beautiful yung posing. Gusto ko yung eyeliner, ang taas ng kilay, talagang pak. Pero yung kilay niya medyo mataray, pero yung mata niya unsweet. O, di ba? Plus, ang ganda ng bibig. Oo. Then, ang ganda ng posing. Gusto ko yung ayos ng buhok niya. So, yun, simple actually yung pinasa niyang photos dito. Para nga lang siya nagpa-picture lang dyan sa bahay niya. Pero kita mo yung ganda niya sa photos na to. Yung parang makikita mo pa rin sa mga mata niya na I'm a Filipina, di ba? So, yun, yung magandang Pilipina, yung magandang Pinay, ayun yung nakita ko sa kanya. Kaya nagustuhan ko yung photos niya. But, sino nga ba ang winner natin na top 5? Medyo nakakaloka kasi parang ang hirap talaga pumili sa kanila. Tapos parang hindi mo alam kung sino nga ba talaga yung pipiliin mong number 1, number 2. Pero, eto, may napili naman ako. <laughs> At gusto ko yung photos nila. So, nakakaloka lang kasi talagang ang hirap kasi sobrang may isang malalaglag, pero sige lang. At ang mga photos na napili ko, syempre, unahin ko muna yung number 5 spot ko. Para sa number 5 spot ko, si Victoria Velasquez Vincent. Para naman sa number 4 spot ko, medyo nahirapan ako dito, pero naloka din ako kasi parang grabe, ang hirap. So, ang napili ko ay si Alexie Brooks ng Iloilo. So, yon. So, siya yung nakin number 4. And then, ang number 3 spot ko, syempre, si Ahtisa Manalo. Gusto ko kasi yung ipinakita ni Ahtisa dito na alam mo na hindi naman ganito yung mukha niya, napaka-sweet, pero fierce yung nakita mo sa kanya. And then, ang number 2 spot ko, ay nako, medyo naloka ako. Actually, gusto ko siyang number 1. <laughs> Pero, I think yung kay ano, gusto ko yung photos na number 2 spot ko ay syempre yung kay Northern California. And then, ang aking number 1 spot, syempre, ay si Bulacan. So, siya yung gusto kong photos na sa kanilang lahat. Actually, lahat naman na nag-submit dito, lahat sila syempre maganda. At alam kong pinili nila yon. Pero gusto ko yung kay Chelsea Manalo. Kasi yung kay Chelsea Manalo kasi, para sa akin, Alam mo yung pag pinaint mo siya, mabibenta mo. Oo. Tapos, ang sasabihin ng makakabili, ang ganda naman ng babae nandiyan dyan sa photos na yan. So, yun yung dahilan ko kung bakit siya yung nag-number one sa akin. Kasi, pwede mong i-sale yung photos niya. Tapos, pwede mo i-paint. Tapos, parang feeling ko, ilagay mo sa exhibit, maraming bibili. So, sobrang Filipina beauty na alam mo yun na black beauty naman siya, pero nakita mo yung pagka-Pilipina niya talaga ng bonggang-bongga. So, yun. So, siya ang aking best photo. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, kayo guys, sino ba ang best photos para sa inyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung sino ang napili ninyo. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat. So, paalala ko lang po sa inyo, share lang po namin sa inyo kung ano yung nakita namin na maganda sa mga mata namin. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na maganda ang photos ng manok ninyo. So, syempre, iba-iba ang mata natin, iba-iba ang mga nakikita natin. And then, meron din tayo mga kanya-kanyang dahilan para sa mga photos na to. So, sana po manatili sa atin ang respeto, manatili sa atin ang pagmamahalan. So, yan. So, guys, kayo guys, sino ang best photos ninyo para sa inyo? So, please comment below, share naman ninyo yan para at least malaman ko naman kung sino ang best photos ninyo. So, yun guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.